Good day mga ka-fever! I am Pam, and for today's episode of Unrolled ay pag-uusapan natin ang isang documentary na will surely awaken our minds and give us awareness regarding our country's history. Lalo na't ngayong buwan ay inaalala natin ang naganap na martial law during Marcos Senior's administration. And ang title ng documentary na ito ay The Kingmaker. So sa tingin ko, marami na sa inyo ang nakapanood nito dahil naging usap-usapan ito nitong nakaraang eleksyon. Kaya naman, kung ikaw ay hindi pa napapanood ito, this is your sign na panoorin na ang The Kingmaker.
Little did we know they financed the election of Duterte, paving the way for Bongbong Marcos.
People were just taking it too easy, not believing that it was possible.
Like Trump, no one saw Trump coming.
People who forget the mistakes of the past are condemned to repeat them.
I want to mother not only the Philippines, but the world. Nobody can stop me. Perception is real, and the truth is not.
Ang The Kingmaker ay isang makulay na paglalakbay sa buhay ng dating First Lady at ngayon ay ina ng ating kasalukuyang presidente, si Imelda Marcos. Siguro ang ilan sa inyo ay katulad ko, na kapag nakakita ng mga gagandang sapatos at mamahaling mga gamit ay siya ang naaalala. Pero sa likod ng glitz and glamour nito ay mayroong mga kahindik-hindik na istoryang dapat nating lahat na malaman. Nagsimula ang The Kingmaker sa pagtalakay ng pamumuhay ni Imelda Marcos noong twenty fourteen at makikita na siya ay namuhay sa kayamanan, tumutulong sa mga mamamayan at hindi natitinag sa kanyang mga paniniwala. Ngunit huwag kayong magpapalinlang sa mga kaganapan ngayon mga ka-fever, dahil sa likod ng mga pangyayaring iyon ay may mga kwento na malalaman nyo lang kung papanoorin nyo ang The Kingmaker. So ngayon mga ka-fever, yung mga nabanggit ko kanina, hindi pa lahat yon. Kaya ngayon, dadako na tayo sa spoilers. So kung di nyo pa napapanood ang The Kingmaker at hindi nyo gusto ang ini-spoil bago mapanood ang movie, exit na kayo sa video na to at panoorin nyo muna. Saka kayo bumalik. Okay? At maliban sa pamumuhay ni Imelda Marcos, ay mapakikinggan din natin sa documentary ang mga panayam ng kanyang mga kaibigan, kamag-anak ni Benigno Aquino Junior at mga tao sa Calauit Island. Mapapanood ninyo ang documentary ay mapagtatanto ninyo na sa kabila ng kayamanan at kasikatan ni Imelda ay may mga bagay na hindi dapat nating kalimutan. Kaya naman inirerekomenda namin ito Inirekomenda ng Flipside Fever na panoorin ninyo ang The Kingmaker dahil ito ay para hindi natin malimutan ang kasaysayan, lalo na ang mga kahindik-hindik na naranasan ng ating mga kapwa Pilipino. Ngayon kasi kung mapapansin natin, masyado nang lulong ang kabataan sa mga laro, bisyo, at yung iba naman ay talagang subsob sa pag-aaral. Hindi naman ito masama, pero sana ay nabibigyang pansin pa rin na pag-aralan at himay-himayin ang kasaysayan para hindi tayo makalimot. Talaga namang masalimuot ang martial law. Ito ang panahon kung saan matinding paglabag sa karapatang pantao ang naranasan ng ating mga kapwa Pilipino. Kaya naman mga ka-fever, sa kabila ng kagandahan at kayamanan ay hindi natin dapat kalimutan ang paghihirap ng nakaraan. Alam nating lahat na ang kasaysayan ay hindi na natin mababago. Hindi tayo makakabalik sa nakaraan. Pero habang umaandar ang panahon, tumatakbo ang oras, ito ay nagbibigay sa atin ng pag-asa na hindi na maulit pa muli ang nakaraan. Ika nga nila, hashtag never forget. Hashtag never again. Kaya naman mga ka-fever, kung gusto ninyong manood ng palabas na makakapagpabukas sa inyong mga isipan at makapagbabago sa inyong pananaw, panoorin ninyo ang The Kingmaker. Ito ay hindi lamang kwento ng isang dating First Lady, sapagkat isa itong babala at paalala para sa ating lahat. At kung kayo naman yung tipo ng tao na mahilig mag-binge watch at gusto pa ninyong manood ng iba pang movies na may kinalaman sa martial law, mayroon ako diyang listahan para sa inyo. Mare-recommend ng Flipside Fever ang movies na Dekada sesenta, Maynila sa mga Kuko ng Liwanag, Insiang at Liway. At dito na naman nga nagtatapos ang isang makabuluhang episode ng Unrolled. So sana kahit konti ay nabigyan ko kayo ng kaliwanagan kung anong dapat niyong asahan pag pinanood ninyo ang The Kingmaker. Stay tuned sa mga next episodes ng Unrolled for more movie reviews and recommendations. And don't forget to like, share, and subscribe. Once again, I am Pam, and this is Flipside Fever.